Ano ang mga requirements pauwi ng Pilipinas? Siyempre dapat may pera ka. Para iwas hassle, siguraduhin may natitira pang three months validity ang inyong working visa bago magplanong umuwi ng Pilipinas. At syempre, dapat kailangan payagan ka ng inyong employer para makauwi ng Pilipinas. Just in case naman, katulad ko na may kakilalang na nakabili ng ticket at namatayan ng amo, ay pwede ba rin kayong makauwi ng Pilipinas. Basta meron kayong re-entry visa at kausapin ninyo ang agency na ayusin ang inyong re-entry visa para sa inyo. Siyempre, meron dapat kayong reliever o papalit sa inyong trabaho habang nagbabakasyon sa Pilipinas. Ano naman mga requirements na kailangan sa agency? Ngayon, ang agency na mismo ang magpo-process ng inyong re-entry visa. Kayo na lang makikipag-communicate sa agency at tatanungin kung ano yung mga kailangan ipasa sa kanila katulad ng copy ng passport at visa. Hindi sila tumatanggap ng cash kaya ibibigay natin ang ating credit card. Sa aking case, dahil meron akong Monex account, ay binigay ko sa kanila ang aking Monex details, wow, bank details, at napakabilis naman ng kanilang processing. So ano ang mga kailangan requirements sa Philippine Embassy? Take note lang guys, habang kausap niyo ang iyong agency, wag na wag niyong kakalimutan na hingin ang updated standard employment contract galing sa ating agency, valid o updated Miktav Hasama o Certificate of Placement galing sa agency. At syempre ang inyong employer's I D ay yung nakasulat na employer sa inyong kontrata o standard employment contract. Photocopy of re-entry visa, photocopy of flight itinerary or ang inyong ticket, at ang last ay ang P O E A online registration o ang e-registration. Take note lang guys sa pag-register, kung naka-register na kayo ay hindi nyo na kailangan mag-register ulit o mag-double account kasi malalaman at malalaman nila yan. Make sure din na alam nyo yung email na ginagamit nyo sa e-registration ninyo in case man na mawawalan o makalimutan ninyo ang password ng inyong e-registration, eh mariretrieve ninyo o ma-forgot password ninyo yun para makakuha ng panibagong password. Huwag kayong mag-alala doon kung mayroon kayong e-registration ay i-assist nila kayo doon sa baba sa Philippine Embassy. Ang kailangan bayaran natin ay forty shekel para sa contract verification, O A membership na ninety-two shekel or nag-iba-iba yon yung price based sa ating uh, rate dito sa Israel. Kailangan nyo rin guys ang inyong Pag-ibig membership I D number. Katulad ko, wala akong Pag-ibig membership I D number, kaya ayusin ko ito pagdating ko sa Pilipinas. Ngayon, marami nagtatanong kung magkano ang ticket. Ang ticket ay naglalaro uh, yan. Nagmumula sa one thousand three hundred to one thousand six hundred. Depende sa airlines, season, at depende sa weight ng inyong bagahe. So yun guys, sana nagustuhan niyo ang munting vlog na ito. Sa mga magbabakasyon at sa mga nagbabalak magbakasyon ay good luck, good luck. At happy trip sa inyo. At enjoy na ninyo ang inyong flight. Bye!